Mortibody flyover dighaw sa miren wan ilayo tayo sa kalooban ng Diyos, inaki wan other ilusyong kapangyarihan, kasiyahan o panandaliang ginhawa. Wala ni isa sa atin ang ligtas dito na pinatunayan ng katotohanan na kahit si Hesukristo, ang anak ng Diyos, ay hindi nakaligtas sa tukso ni Satanas. Matapos siyang bautismuhan ni Juan Bautista sa Ilog Jordan, si Jesus ay pinangunahan ng banal na espiritu sa disyerto. Alam niya ng lubos na siya ay haharap sa mga pagsubok at ganap na mapag-iisa. Nag-ayuno si Jesus sa loob ng 40 araw at gabi, inihandog ang sarili sa panalangin at malalim na pagmumuni-muni. Habang nanghihina ang kanyang katawan sa gutom, inihanda niya ang kanyang espiritu para sa pagsisimula ng kanyang misyon. Sa pagtatapos ng panahong ito, nang si Jesus ay pisikal na mahina na dahil sa gutom, lumapit sa kanya ang manunukso. Ito ay ang Diyablo na naghintay sa sandaling ito ng pinakamatinding kahinaan upang tuksuhin ang anak ng Diyos palayo sa kanyang layunin. Nakita ang gutom ni Jesus, sinabi ng Diyablo sa kanya, "Kung ikaw ay ang anak ng Diyos, utusan mo ang mga batong ito na maging tinapay." Bagamat gutom, hindi natitinag si Jesus ng tukso na gamitin ang kanyang banal na kapangyarihan para tugunan ang pisikal na pangangailangan. Matatag siyang tumugon, gamit ang kasulatan, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Napansin na hindi niya nagawang iligaw si Jesus sa unang tukso, dinala siya ng Diyablo sa Jerusalem, ang banal na lungsod, at inilagay siya sa pinakamataas na bahagi ng templo. Sa harap ng nakapangingilabot na tanawin na iyon, nagbigay ang manunukso ng bagong mungkahi. Kung ikaw ang anak ng Diyos, ihulog mo ang iyong sarili mula rito, sapagkat nasusulat, bibigyan niya ng utos ang kaniyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga daan. Aangatin ka nila sa kanilang mga kamay nang hindi matisod ang iyong paa sa bato. Ginamit ng tusong demonyo ang mismong kasulatan upang linlangin si Jesus. Iminumungkahi na dapat niyang patunayan ang kanyang banal na kalikasan at subukan ang proteksyon ng Diyos. Gayunpaman, si Jesus na nananatiling tapat sa kanyang misyon at buong tiwala sa Ama ay muling tumutol gamit ang kasulatan. Nakasaad din, huwag mong tuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Nang nabigo sa pangalawang pagkakataon, gumawa ang Diyablo ng huling pagtatangka. Dinala niya si Jesus sa isang napakataas na bundok kung saan makikita ang lahat ng mga kaharian ng mundo at ang kaluwalhatian na kanilang inaalok, itinuturo ang mga kagilagilalas na ito na iniaalok ng Diyablo. Lahat ng ito ay ibibigay ko kung luluhod ka at sasamba sa akin. Sinubukan ng Diyablo na pagbigyan ng pagnanasa para sa kapangyarihan at kontrol sa pamamagitan ng pag-alok kay Jesus ng lahat ng kaharian sa lupa kapalit ng isang gawa ng pagsamba. Gayunpaman, si Jesus, matatag sa kanyang katapatan sa Diyos, matibay na tinanggihan ang alok, sinasabi, "Lumayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat na sasambahin mo ang Panginoon mong Diyos at maglilingkod ka lamang sa Kanya." Sa harap ng matibay na pagtitiyaga na ito, iniwan ni Satanas si Jesus. Pagkatapos, lumitaw ang mga anghel upang paglingkuran at aliwin siya. Lumabas si Jesus bilang nagwagi mula sa kanyang pagsubok, handa na upang simulan ang kanyang ministeryo at tuparin ang kalooban ng Ama.